Yari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, jeepney drivers, operators concern ang deadline sang compulsory consolidation sang gobyerno. Jalaur High Dam nagsugod na sa pag-impound sang tubig. Inflation sa Western Visayas padayon nga nagataas suno sa PSA 6. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Pila ka mga jeepney drivers kag operators ang nagakahangawa sa magatakop na nga deadline sang compulsory consolidation sang franchises under the Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP nga ginatalana sang April 30 kag subong nga May 15 magatakop na ang ginhatag nga 15 days para magpa-consolidate. Nangin emotional si Naisel Abugadil, 67 anyos, jeepney operator sang apat ka jeep nga may ruta nga Jaro CPU to City proper kag Ungka ITGSI sa iya panumbongan nga indi gid siya mag-intra sa consolidation program sang gobyerno.
We are not against sa modernize as long nga hindi lang kami mag-join sa co-op. Wala sang transparency, hindi kami kakita kung ano ang amon nga financial status. Kag kung magsari ka ka-question da sa ila, hambalan lang kami yang kung hindi kamo kauyon sa amon patakaran, halin lang kamo. Sa kung makakalambot gid man ni kay BBM ang amon nga ginabatyag nga maluoy man siya sa amon nga mga gagmay nga operators. Tani pamatian niya man ang amon hinaing kay ang totoo lang, President Marcos, wala makabulig sa amon ang cooperative. Instead, sila lang yang nagmanggaranon da kami ya, paano kami ya?
Dugang pa ni Abugadil nga as is lang ang mga jeep sa ila balay, hindi nila pwede nga ipa-scrap o kung ibaligya bangod nagsakripisyo man sila para makakuha sang salakyan nga jeep kag gautang sila sa financing para makabakal kag makapaeskwela sang ilang nga mga kabataan. Ginpahayag man ni Abugadil nga ginpatukod ini sang gobyerno ang programa pero hinali lang nga pabay-an kag wala nila ginalantaw ang sitwasyon o kon ga lifestyle check sa mga tawo sang co-op kay sila nagamanggaranon pero ang mga jeepney operators kag drivers wala gid nagaginansya kag gakalugi pa. Sa panumbongon naman ni Ryan Castor, 34 anyos, driver sang Ungka CPU to City proper nga jeep, sa pagtapos ang deadline sa pagpakonsolidate sa mga jeep nga kung tagaan pa sang tsansa nga makabiyahe kag hindi ma-phase out, mas maayo kay amo na lang ini ang ila nga palangabuhian. Sa panaysayon naman ni Bogs Lego, 29 anyos kag driver sang Ungka CPU nga jeep, sa pamangkot kung hindi na sila makabiyahe sa maabot nga Huwebes nga kung hindi na sila pagpasugtan magbiyahe, mapuli na lang siya sa ila probinsya kag magtanom saging kag posible ipascrap na lang ang jeep o kung tambay sa mga panimalay.
Bilang preparasyon na sa pag-full operation sang Jalaur River Multipurpose Project Stage 2 ukon JRMP2 sa Calinog, Iloilo sa katapusan sang 2025, nagsugod na sa pag-impound ukon store sang tubig ang Jalaur High Dam Reservoir sadtong May 8. Ang 109-meter Jalaur High Dam nga nahamtang sa Barangay Alcalaga ang may capacity nga mag-store sang 250 million cubic meters of water. Suno kay Engineer Jonel B. Bores, Concurrent Project Manager sang JRMP2, subong man Acting Regional Manager of the National Irrigation Administration ukon NIA Region 6, nga ang pagsugod sang reservoir impounding isa ka milestone sa kasaysayan sa pinakadako nga dam sa probinsya sang Iloilo. Sa interview naman sang Panay News kay Steve Cordero, JRMP2 Watershed Management Chief and spokesperson, nga ginsuguran na as early as now ang pag-impound sang tubig sa Jalaur High Dam bangod nga ginhambal sang expert nga it will take at least 12 months antes mapuno ang high dam, kag kon ginapanan-awan ang posibilidad nga maka-operate ang JRMP2 sa katapusan sang 2025, nagakadapat nga suguran na subong nga bulan ang impounding sang water. Sa pagsugod sang impound sang high dam sang tubig, ginhambal ni Cordero nga ginsirado man nila ang dam ukon ang upper portion sang Jalaur River nga posible magaresulta sa minimal flow sang water halin sa dam pakadto sa downstream nga portion sang Jalaur High Dam. Sa assessment sang NIA 6 nga may apat ka mga barangay sa Calinog nga posible maapektuhan ang water sources kung sirado ang dam. Ini amo ang Alibunan, Alcagalaga, Banban Grande, kag Banban Pequeño. Diri ginpasiguro ni Cordero nga gina-closely monitor sang NIA 6 ang situation sang apat ka mga barangay kag naka-ready naman ang mitigating measures in case nga kinahanglanon. Padayon sa pagtaas ang presyo sa mga produkto kag serbisyo sa Western Visayas suno sa datos nga ginpagwa sang Philippine Statistics Authority ukon PSA Region 6. Ang ginpagwa nga summary sang pagtaas sang presyo sa index sang consumer sa bulan sang April 2024 nagpakita nga ang inflation sa rehiyon nag-angkon sang 4.1% halin sa 3.1% sang March 2024. Ang rehiyon nag-post sang kabug-usan nga inflation sa rehiyon halin Enero tubtob Abril 2024 nga 3.0%. Ang inflation rate sang April 2023 naglabot sa mas mataas nga 8.2%. Ang mataas nga annual growth sang pagkaon kag mga non-alcoholic beverages nga may 7.3% ka inflation rate sa April 2024 halin sa 5.5% sa nagligad nga bulan amo ang naghimo sang pagtaas sang inflation sa Western Visayas sa April 2024. Slower decline sa index sang housing, kuryente, gas kag iban pa nga mga kagamitan sa negative 2.2% sa April halin sa negative 3.2% sa March 2024 man naghulat sa pagtaas sa inflation. Ang sektor sang transportasyon amo man ang ikatatlo nga factor sang pagtaas sang inflation sa 3.1% sang April halin sa 2.4% sang March 2024. Essentially, kung ang presyo sa mga produkto kag serbisyo nagataas, ang mga consumer nagabakal lamang sang pila ka produkto ukon serbisyo kay ang ila kasarang nga magbakal naganubo. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.